I love you so much, Mama.
Ano?
Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. O di ba, ang lakas ng energy ko ngayon. Charot. Siyempre, dahil umaga na naman, kaya magwalis-walis muna tayo bago tayo mag-cellphone. Yung iba dyan kasi, hindi pa nga nakapanghimuta, nag-cellphone agad. Nang hinaway pod oroy. Bakay nakapanilhig hiya, nagpabati-bati na. Balitaw guys, no, kailangan talaga natin magpaparinig-rinig sa ating mga kasama dito sa bahay. Hindi man natin sila sinasabihan or inuutusan, dapat talaga tayong magparinig-rinig paminsan-minsan din. Huy! Hala huy, sino kayang pinaparinggan nito? Huy! Bato-bato sa langit, wag lang magalit. Huy! O di ba ang mga parinig-rinig ni Inday? Kaya bahala kayo kung naparinigan kayo. Choice ko to, buhay ko to. Bakit? Hi! Hala huy, kamaldita, may rigla siguro. Hi! Balitaw guys, no, balik na tayo dito sa ating video at baka saan pa mapunta yung aking parinig-rinig dito. Seryoso na yan, char. Balitaw guys, no, ayan na si Alter, tapos ko na siyang mapaliguan at pupunta na siya sa school. Si Ate Amshi pala yung nagpaligo sa kanya kanina, kaso lang parang hindi ako nakontento kaya ako na yung nagpaligo. At pagkatapos nga nating paliguan si Alter at magwalis doon sa harap ng ating tindahan, ito naman yung aking inatupag. Ang mga hugasan kagabi dahil yung aking mga tambay dito ay nag-inuman na naman, kaya yung mga tambay ay naku, nalasing kagabi at hindi nga nakapaghugas sila, kaya nagpatakas na naman yung aso at saka pusa dito. At pati nga yung ulam namin doon sa kusina kagabi ay kinain pa talaga ng pusa, no, hindi pa talaga siya nakontento dito sa mga hugasan namin. At pati yung sobra naming ulam ay kinain pa talaga nila. Kaya ayun tuloy, to the rescue ako at naglinis agad ako dito sa aming kusina at pati nga yung takip ng ulam ay ang dumi-dumi na puno nga niya ng tuyo, kaya ayan, hinugasan ko na din. At dahil nga nalasing sila, kaya ayun tuloy, walang naghugas kagabi, no, kaya ayan, to the rescue naman ako, naghugas na lang ako ngayong umaga dahil nga sila Alberto at saka si Pansito ay hindi nakapaghugas dito Si Pansuito kasi nagde-deliver yan siya doon sa Yabong. Si Alberto naman ay natutulog pa sa mga oras na ito. So dahil si Ate Dromby di naman yan siya pumasok, kaya meron akong tindera doon sa aking tindahan. Kaya ayan, naghugas na lang ako at naglinis ako sa buong bahay. Samtang busy pala tayo dito sa ating kusina, sila naman pala doon sa tindahan ay nakanganga sa kanilang mga cellphone. Pag nakatutok talaga yung mga tao dito sa bahay namin guys, sa cellphone nila ay wala lang talaga yung pakialaman, nabibingi na, ewan ko, hindi nagugutom kahit walang almusal pa. O, tingnan mo naman yung ginawa nila at buti na lang talaga nag-ikot ako doon ito sa aming buong bahay. Nakita ko nga sila na puro cellphone at ayan, tingnan mo, kahit walang almusal pa yan, cellphone pa more. Pati nga rin yung kapitbahay namin ay dito na rin tumatambay sa amin kasi nga meron kami ditong piso wifi. Kaya ayan, todo cellphone sila, no? Wala kasi silang magulang na magsisita sa kanila kasi nandito nga sila sa tindahan at nakatambay. O diba, parang buta at bingi lang sila basta nakatutok lang talaga sa cellphone. So ayan, fast forward na tayo. Dito na ako sa baba guys, no. Pagpunta ko nga dito sa likod bahay, naglinis na rin ako dito dahil marami akong tupiin. Tutupiin ko na yung aming mga nakasampay at baka mabasa pa. Tapos ito naman dito, lilinisin ko muna at ligpitin ko muna yung aming hinigaan kasi nga pagkagising ko kaninang umaga, dumiretso agad ako sa tindahan dahil si Papa doon ay papasok pa sa tupad. Kaya pagkagising na pagkagising ko talaga ay dumidiretso agad ako doon sa aming tindahan. Hindi na ako nakakapaglinis dito at hindi na nga naaayos yung aming higaan. So dahil at may tindera ako, kaya ayan, nalilinis at nagagawa ko talaga yung aking mga gawain dito sa baba guys. Tapos nakakapaglinis ako doon sa ating kusina. Kaya buti na lang talaga hindi pumasok si Ate Dronby at nakapaglinis din ako dito sa baba. At makagtupi na rin sa aking mga tupi para maglaba na si Ate Dronby sa susunod na araw or bukas pag nagustuhan niyang maglaba. So ayan nga, pagkatapos ko ngang magtupi ay umakyat agad ako dito sa tindahan at nakauwi na nga pala si Alter pati si Ate Amshi. Nauna nga pala yung umuwi si Alter dahil pinakuha ko yan kay Pansito doon sa school. Tapos pag uwi naman ni Ate Amshi, may dala-dala siyang cotton candy. Kaya ayan, tuwang-tuwa naman yung bata. At pati na rin si Ate Dronby dahil nanghingi ng cotton candy. Huli ka! So fast forward na nga tayo dahil wala pa kaming almusal, nagluto na ako para meron kaming pananghalian. Pero meron naman kaming ulam guys, yung pasaya na ginisa, yun yung ulam namin. Ito yung aking niluluto ay bacon. Pandagdag yan kainin sa aking paglo-low carb ngayon dahil hindi na naman ulit ako nakain ng kanin. Kaya ayan, nagdadagdag talaga ako ng karne, no. So asin at garlic powder lang talaga yung aking inilalagay. Tapos nagki-crave ako ngayon sa sabaw, kaya lagyan ko siya ng sabaw.
So at dahil umuusok-usok na guys, kaya buti na lang din nakita ni Ate Drone B at malapit na ngang masunog yung aking bacon. Kumuha kasi ako ng pangsabaw doon sa kusina, kaya ayun, naiwanan ko nga yung aking niluluto. Tapos ayan, nilagay ko siya ng paminta para medyo maanghang-anghang naman. At binalatan ko na nga yung pasayan dyan, nilagyan ko lang yan siya ng konti na pasayan, no, pandagdag sa ating bacon. At parang sabi ko hindi talaga ako mabubusog nito, kaya ayan, nilagyan ko na siya ng tatlong egg para masarap nga humigop ng sabaw pag may egg. So at dahil naalala ko na meron palang kimchi dyan sa ref namin, kaya ayan, lalagyan ko na rin siya ng kimchi para sumipa yung anghang. At dahil meron akong seaweed na natira kahapon, kaya ayan, nilagay ko na dito para mas lalong sumarap yung ating sabaw. Hindi na kasi crunchy yung seaweeds guys, no, kasi nga binuksan ko na yan kahapon. Tapos ito naman yung ating kimchi, ayan, nilalagay ko lang yan sa ref. Ilang taon na yan dyan sa ref pero hindi yan lalong tumatagal, lalong sumasarap yung kimchi pag matagal na siya. At parang natabangan pa nga ako guys, kaya kumuha na ako ng patis at nilagyan ko siya ng patis. Hindi na ako naglalagay ng Magic Sarap at kung ano-ano pang pangpalasa, basta mayroong asin at saka patis, oks na oks na yan sa akin. O di ba nabilang nyo ba kung nakailang tikim na ako? Dahil tikim-tikim pa lang, busog na to. <laughs> O nagutom na ba kayo sa kakatikim ko? Kaya tara guys, kain tayo. Kumuha na kayo ng bahaw at sabayan nyo ako. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Thank you for watching. At sa mga nanonood dyan, paki-like at paki-share at paki-comment na rin. Bye!